Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkita muli si Kuya Roel and si Miss Reychelle. Inayusan pa nga ni Miss Reychelle ng buhok si Kuya Roel, kaya naman kinilig si Kuya Roel sa kanya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Patagal rin ng patagal ay madami na rin nakakapansin na parang ang nagiging mas sweet na si Kuya Roel and si Miss Reychelle sa isa't isa. Parang wala na nga silang ilangan at parang more than friends na nga ang turingan nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Kamakailan lang rin ay na-announce na kila Miss Reychelle ang top niya at lumabas nga na siya ay kasama sa With Honors. Ibig sabihin ay talagang nag-aaral talaga ng mabuti si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Sabi ni Kuya Roel, "O Reychelle, congrats sa achievements mo ah. Grabe, talagang nag-aaral ka ng mabuti kasi with honors ka eh." Natawa naman si Miss Reychelle. At sabi naman ng mga kasama doon ni Kuya Roel and nila Miss Reychelle, "Siguro inspired yan si Reychelle, no?" Natawa naman si Miss Reychelle and si Kuya Roel. Nagtanong naman si Kuya Roel at sinabing, "Ikaw Reychelle, ano ba talagang motivations mo? Bakit ang taas ng grades mo?"
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Nang nagtanong si Kuya Roel kung sino ang motivation ni Miss Reychelle, sabi ni Miss Reychelle, "I-reveal ko ba?" Sabi naman ni Kuya Roel, "Depende sa'yo." Ang sabi naman ni Miss Reychelle, "Secret, bawal eh. Bawal ko pang sabihin."
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Nung sinabi ni Miss Reychelle na bawal niya daw sabihin kay Kuya Roel, sabi naman ni Kuya Roel, "O sige, kung secret ayaw mong sabihin, mamaya na lang sa chat ha, chat mo sa akin ha." Natawa naman si Miss Reychelle at sabi, "Hindi nga, pagbawal, secret, secret pa rin kahit sa chat." Natawa naman si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan pa. Ikaw at ako'y
Hinihiram din ni Kuya Roel ang cellphone ni Miss Reychelle para sana makapag-picture silang dalawa. Ngunit tinatanggihan naman ito ni Miss Reychelle at parang sinusungitan siya ng dalaga. Kaya naman sabi ni Kuya Roel, "Ikaw ha, ang sungit-sungit mo sa personal, pero pag sa chat natin, ang lambing-lambing mo."
Kinilig naman si Miss Reychelle pati ang Kalingap team na nakatingin sa kanila. Grabe ang kilig ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong makilala.
Sabi naman ni Miss Reychelle, kaya nga ayokong ipagalaw sa'yo yung cellphone ko eh kasi di naman maganda yung camera niya ni, baka mapangitan ka lang. Sabi naman ni Kuya Roel, hindi na, okay lang yan, sige na, pahiram, selfie lang tayo. Gusto ko lang gamitin yung camera mo, baka sakaling magka-developan tayo. Kinilig naman si Miss Reychelle. Grabe at napakagaling talaga ni Kuya Roel bumanat at talagang napapakilig niya ang dalaga pati ang Kalingap team na sumusubaybay sa kanila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Natawa naman si Kuya Roel at sinasabi niya kay Miss Reychelle kung gusto daw ba ni Miss Reychelle ng bagong cellphone. Sabi niya, eh gusto mo ba ng bagong cellphone? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, ayoko, okay na to, nagagamit ko pa rin naman sa school. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, we, gusto mo talaga ng bago eh. Sige, pabili ka kay Kalingap Rab. Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, ah, edi ang kapal naman ng mukha ko nun. Pinapagawa na nga kami ng bahay tapos demanding.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong. Ayoko na muling
Tinanong naman ng Kalingap team si Miss Reychelle kung ano ang gusto niya, kung bahay daw ba o bagong cellphone. Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, syempre bahay po, kasi okay na to sa aking cellphone ko. Syempre mas okay yung bahay kasi mas importante yon at yun talaga yung kailangan namin.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Pagkatapos nun ay umalis na sila Miss Reychelle at si Kuya Roel sapagkat bibisitahin na ni Miss Reychelle ang pinapagawang bahay nila. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and nila Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!